Yan, bali ang pagpapa-emission pala dito, schedule. So kailangan mo palang mag-text dito para may schedule ka. Good morning mga katropa. Yan, lalakarin na natin yung pagpaparehistro ng motor ko. So yun, kita-kita na lang tayo sa emission. So let's go. Dadala tayo ng face shield natin para sigurado. Tapos syempre tubig. So yun mga katropa, kadarating lang natin dito sa emissionan. Ayan, bali ang pagpapa-emission pala dito, schedule. So kailangan mo palang mag-text dito para may schedule ka. So titignan natin kung makakahabol tayo para matapos na natin ito mga tropa. Akala ko walk-in pa eh. So kailangan daw yung schedule. So yun mga katropa, dumaan lang tayo dito sa branch kasi yung pagkukuhanan natin ng insurance, dyan lang. Kuha tayo kay Ate Tess. Bali, nakuha ko yung emission kanina, 400. Buti nakaabot tayo kanina. Pagpunta ko doon, by schedule pala ang pagpapa-emission. Ngayon, nag-text ako, umabot ako pang alas 9. So natapos na tayo doon. Ngayon, ang gagawin natin katropa, kukuha tayo ng insurance dyan. Pag okay na sa insurance, mamaya pupunta tayo sa LTO para ipa-check yung unit tapos ipa-renew. So punta muna tayo kay Ate Tess. So yun mga tropa, nandito tayo ngayon sa kuha na ng insurance. Yan, si Ate Tess yung suki natin dito. Kilala natin dyan sa Ropali. Kapag may kukuha sa Ropali, sa kanya natin pinupunta. Yan. Tapos ito, uwi muna tayo. So yun mga katropa, nandito na tayo sa bahay. Katatapos ko lang kuha ng insurance. Bali sa insurance, nakuha natin ng 350. Tapos yung emission kanina, 400. Bali, may stencil na rin siya. Pinakuha na ko ng stencil doon. Nagbigay na lang ako ng pangmerienda doon sa nag-stencil. Tapos babalik na lang tayo doon sa LTO mga 1. Kasi pag ganitong oras, time check, alas 10 na. Sigurado marami pang tao doon. Bali, ginagawa ko dyan, pupunta ako doon sa LTO kapag after lunch mga 1, ganyan. So konti na lang yung mga tao na nandun. So yun, kain muna tayo mga katropa. Tapos titignan natin kung gaano kabilis mamaya yung pagpaparehistro natin sa LTO.
Duran, ma'am.
Sir, 427.
Ano, kailangan mo kunin ko pa yung original na OR nandun sa sasakyan?
Baka may 30 pesos pa, sir, or 27.
So, yun mga katropa, nandito na tayo sa bahay. Bali, inabot lang tayo ng 2 oras. Pumunta tayo kanina doon na alauna. Natapos tayo ng alas 3. Bali, yung nagastos pala natin doon mga katropa. Kanina doon sa emission, naka 400 tayo doon. And then doon sa insurance, kasi kakilala natin doon, nakuha natin ng 350. Sa iba yun, binibigay 500 eh. Tapos yung parehistro dito sa LTO, binayaran ko siya ng 426. Bali yun po yung nagastos natin mga katropa. 426, 400 plus 350. Bali 1,176. So yun po yung nagastos natin sa parehistro natin mga katropa. Wala tayong penalty. Kung magpapalakad ka kasi mga katropa, nasa 1.8 or 1.7 yan. Hihingin, sisingilin sa'yo. So yun lang mga katropa. Mabilis naman dun kanina, dun sa may part ng ini-inspect nila yung mga motor, yung mga accessories kung gumagana. Mabilis lang doon. And then pagpasok natin sa loob, medyo natagalan tayo. Umabot tayo ng 2 oras. Pero yung motor natin, wala silang sticker na binigay. Wala tayo ring binayaran na sticker. Tinatanong ko nga kanina kung bakit walang sticker. Sa ngayon daw wala pang sticker. Kaya okay lang yun. Wala pang na-issue sticker. Mas maganda sana meron na kagad para lalo-lalo kapag may mga checkpoint, mabilisan na lang. Kapag tinignan may sticker, mas mabilis silang mag-check. So, ganun talaga. Maghintay na lang tayo kung kailan yung available na sticker mga katropa. So, yun mga katropa. Shinare ko lang kung magkano yung nagastos natin and then ano yung mga kailangan natin kung magpaparehistro tayo. So, number 1, pa-emission. Number 2, kukuha tayo ng insurance. Pag nagpa-emission ka, kung may nag-stencil doon, mas maganda, pa-stencilan mo na. And then kapag kumuha ka ng insurance, yung kinuha mong, pinagawa mong stencil doon sa emission, susulatan naman nila yun mga katropa. Then after nun, papacheck mo lang doon sa LTO yung motor mo. Siyempre, bago ka pupunta doon, make sure na okay lahat ng electrical niya, ilaw, walang ponde para hindi pa balik-balik. Pag okay lahat yon, papasok ka na dun sa loob, sa evaluation. Hintayin mo lang, natatawagan ka nila dun sa cashier. Magbabayad ka after magbayad, pwede ka nang umalis. And then, tinanong ko lang kanina nung pauwi na tayo kung kailan magkakaroon ng sticker, pero wala pang balita. So, yun lang mga katropa. Bali mamaya, sasamahan natin si Commander. Magpapaprint kami dyan kasi bukas may lalakarin kami. So, update na lang mamaya mga katropa.
So yun mga katropa, samahan lang muna natin si Commander sa pilot. Kumuha tayo ng module. So kita-kita na lang tayo doon. So yun mga katropa, kadarating lang natin dito sa bahay. Magmemerienda muna tayo. Magluluto tayo ng
Yan yung ano mo, 100 ba?
Korean noodle.
Ano
So, bukan naman natin to. Merienda muna tayo mga katropa. Ramen. Korean noodle. Subukan nyo mga katropa, masarap yung mga noodle nila. Pero kasi malapit dito eh. Bilihan ng mga Korean noodle.